Mga kakwento, grabe. Nagsusubo ako dito kay Cole. Biglang ayan, nakita ko nakasarelok na ibon sa labas. Yo, it's your boy Kwentong Inhinyero nagbabalik. So for today's video, meron tayong masaya at medyo malungkot na vlog. So kahapon habang ako nagpapakain ng ibon, merong nangyari. So nangyari na yon, napakabiglaan at nashock talaga ako, mahahalata nyo sa boses ko dun sa may video. So huwag natin patagalin pa, samahan nyo ako kung anong nangyari. Let's go! Mga kakwento, grabe. Nagsusubo ako dito kay Cole. Biglang ayan, nakita ko nakasarelok na ibon sa labas. Isa lang ibig sabihin yan. Si ano to? Si Loco. Nanginginig pa ako. Papasukin natin. Mukhang di maganda yung kalagayan niya, mga kakwento. Loco, pasok. Ayun o, ayan siya. Ayan, mapakita ko sa inyo mga kakwento. Ayan, kalalagay natin kay ano, kalalagay natin kay Batman. Ayan si Loco. Si Loco nga ba to? Yung ring mo. Laglag yung pakpak niya. Kaya papasukin natin. Ayan, papasok siya mga kakwento. Nako, na disgrasya yata. Oh, siya nga, siya nga. Nako, na disgrasya. Ayan, makita niyo mga kakwento, laglag yung pakpak. Kaya naman pala hindi ka nakauwi. Sige, pasok na, pasok. Ayan si Loco mga kakwento. Yun na, pasok, pasok. Pasok ka na. Pasok na. Sa kabila, sa kabila. Sa kabila, oh. Ayan, yan. Ayan, pumasok na siya mga kakwento. Habang ibon. Laglag ang pakpak. Ano yan, naserga ka? Gutom na gutom siya.
So ayan mga kakwento, so mabilis ang vlog, nabigla ako. Nagpapakain ako, nagsusubo ako kay Cole ngayon, kani-kanina. Nang biglang may nakita ko, ipabubuksan ko yung loop. Ilalagay ko na sana si Loco. Nakita ko may ibon sa labas. Ay, si Cole. So ngayon nakita ko may ibon sa labas. So si Loco dumating, umuwi. Ngayon papakita ko yung kalagayan niya. Hindi maganda yung kalagayan ng ibon, kaya pala hindi nakauwi mga kakwento, na disgrasya. So papakita ko sa inyo. Top natin ngayon, makikita nyo, yung apat, si yung bago, si Cher, si Cole, bago. Ito yung bagong ba si Batman. Tapos ayun si Loco, kawawang ibon. Kukunin ko siya, tingnan natin kung ano yung naging disgrasya mga kakwento. Kung ano mangyayari sa kanya. Tingnan natin. So ayan mga kakwento, so nahuli ko si Loco, kawawang ibon. Tingnan natin kung ano yung naging disgrasya niya. Na-disgrasya po si Loco, kaya hindi siya nakauwi nun, pero kayang-kaya niya. Pero gayon pa man, bilib ako sa ibon. 30 kilometers po. 30 kilometers second toss niya pa lang. So, na-disgrasya, pero umuwi pa rin ng ikalimang araw na ngayon. So, ito po, bali yung ano niya. Parang naserga siya.
A few moments later.
So, good news mga kakwento. Chinek ko naman yung pakpak. Hindi naman po baling-bali. Pero naserga talaga siya. So, pilay siya ngayon. Kaya laglag yung pakpak niyang nakaganon. Nakaganyan. Pilay po yung pakpak niya ngayon. So, etong si Loco, magpapagaling muna ito. Pumayat po siya mga kakwento. Ang laki ng pinayat niya, kawawang ibon. So, masaya tayo. Nakabalik yung ibon natin. So, nagbunga po yung paghihintay natin sa kanya. Ito ang ating first bird ng dito sa Lop. Si Loco umuwi siya after 5 days na nawala. So, magaling. Hindi nagpahuli sa kahit saang lop. Hindi ko alam paano siya nakasurvive, pero okay. So, papagalingin natin siya. Hindi na siya kakarera ngayon. Kasi, alam, may karera natin, di ba, pilay. Pero, ayan po, yun yung nangyari sa pakpak niya kung makikita nyo. Makikita nyo. Ayan mga kakwento. Kung makikita nyo po, ayan yung pakpak nyo. Lagas yung sa may puno. So, di ko alam kung saan tumama ito or kung falcon attack ba. O napaka-comment nga mga kakwento sa comment section.
Tapos, yung kabila, wala. Maayos po yung kabila. So, ito yung bagsak na part. So, ito, yung nakalay, no? Nakalaylay siya. Pero, bilib ako nakauwi pa rin, no? Galing ng ibon. So, ayan mga kakwento, si Loco sa may dati niyang pwesto. Doon siya sa may dati niyang pwesto. Kaso, nagtataka ko si Loca ngayon ay, ewan ko ba, binubuisit si Loco eh, oh. Inaaway niya. So, ihiwalay ko po muna si Loco nang makapagpahinga siya. Kasi hindi siya, lugi naman siya kung ganyan mag-aaway eh, oh. So, tatanggalin ko po muna si Loco dito. Ihiwalay muna natin siya hanggang sa makarecover siya. Okay?
A few moments later.
So, ayun mga kakwento. So, inihiwalay ko na nga muna si Loco. So, ito siya. Papakita ko sa inyo maigi. So, ayan po si Loco. So, ayan po si Loco. Bumabara ako pa siya pero kahit gayon pa man, talagang malakas na ibon. Eh, nakaano siya eh. Medyo hindi maganda ang kalagayan. So, paparecovery natin bago natin bigay balik sa Flyers Loft. So, pakainin natin siya. Ayan, kita nyo naman mga kakwento, gutom na gutom yung ibon natin. Kawawang ibon. Laglag ang pakpak, pilay. Pero gagaling po yung ganyan, yung ganyang disgrasya. <coughs> Swerte pa din. So, yun, masaya tayo. Pero masaya. Lamang sa masaya kasi umuwi ibon natin. So, hayaan na muna natin magpahinga si Loco. So, update update na lang. So, yun mga kakomento, nandyan si Loco. Nandun siya sa gitna. So, ano siya? A special room. Premium suite ba? <laughs>
One eternity later.
So, ayun. We are blessed today mga kakwento. So, andyan na, kompleto na yung lahat ng gift bird na binigay sa atin ng ating mga kaibigan. Tapos may bonus pa, umuwi yung aking first bird dito sa aking loft. Simula ako yung nagbalik. So, hindi man siya makakalaro nitong summer, eh, sasabay siya kay Loca. <laughs> So, sasabay siya kay Loca kasi magpapagaling siya. So, mas lalo siyang lalakas. So, para pagdating ng race nila Loca, makakasabay siya as old bird pa din naman. So, yun. Maraming salamat sa mga nanonood. Thank God. So, mabait po talaga si God. Nakauwi yung ibon natin. So, yun muna. Maraming salamat sa mga nanonood. Keep liking, subscribe po sa aking channel at paki-comment sa baba kung batiin natin sa Loco ng maligayang pagbabalik. So, yun muna. Maraming, maraming salamat. Keep progressing sa ating lahat. God bless. See you sa next vlog. Bye!